Si bro, ano, come early. Sige ka na.
Siguro ano, mag-share lang ako ng ano, okay lang.
Oh, magdinig, magdinig, mashallah.
Anong idea, okay lang. Okay lang ba?
Okay. Gawin na, sige na.
Kasi andito si ano eh, Paano ba basahin yung Tatalino o Katalino?
Lino ako.
Tatalino.
Lino lang.
Bakit may tata?
Gusto, Marcelino.
Tawag lang sa
Ah, tatay. Parang shortcut. Abbreviation.
Pangalan ko talaga, Marcelino.
Ah, okay. Ano yun? Oh.
Police stand.
Tata.
Tata, nandiyan na si Tata. Ah, di ba?
Okay, nais ko lang magbigay ng ano, ng share ba. May kaugnayan pa rin doon sa objective na ginagawa ng natin as a team, ika nga sa basketball, which is yun nga, yung pinaka main objective talaga dito, not only a physically fit, bagkus para ipakita kung ano yung kagandahan ng kapatiran at the same time, of course, yung tinatawag na Islam. So meron tayong bisita dito na kung saan ay walang iba kundi si Tatay Lino.
Tatalino, mashallah. Marcelino.
Yan.
Marcel.
<laughs> Tatay Lino.
Ayan, si Marcelino.
Actually, yun nga, isa sa mga programa nga ng basketball ay para yun yung magiging means at para maipahatid natin sa ating mga, siyempre, mga kababayan kung ano yung da'wa. Sabi nga nila, ano, is actually sa amin sa lugar, ang pagbanggit ng dawa, dawa. <laughs> Kasi daw. <laughs> Anyway, kasi spelling kasi dawa. Da'wa. Ayun nga, para yung magiging means sa pamamagitan ng sports. At yun, yung mga patimpalak. Actually, yung patimpalak na yan, yung pagbabaan, yung pagbibigay ng mga ano, magtide ba yan?
Oh,
Pagbibigay ng sabon, pagbibigay ng ano, sabihin natin, pagbibigay ng bigas o kung ano pa. I mean, yan ay according sa sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayroong kwento yan sa nakasaad sa Sahih Muslim na kung saan ay merong isang lalaki na hindi pa Muslim ang lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang sabi ng Propeta sallam na kapag tinanggap mo ang Islam, yung kawan ng mga tupa sa dalawang bundok sa iyo na yan.
Mashallah.
Oh, alam mo, sabihin, hanay at grupo ng mga, hindi lang isang tupa ha. Kawan, ibig sabihin, talagang napakaraming bilang na sa pagitan ng dalawang bundok. Basta yakapin mo lang ang Islam, sa'yo na yan.
Mashallah, taba.
So, yung taong ito, sige, sige, ikaw ba naman di maganon ka? <laughs> So, niyakap na yung Islam. Later on, after niyakap yung Islam, pumunta siya sa kanyang, kasi siya ay parang isa sa mga pinuno at leader ng pamayanan o Qawm. Bumalik siya sa kanyang Qawm, sabi niya, "Ya ayyuhal Qawm, o aking pamayanan.
Puntahan niyo si Muhammad, si Propeta si Muhammad, at dahil bakit? Dahil siya ay hindi natatakot sa kahirapan.
Mashallah.
Oh, pumunta kayo doon at gustong hingin niyo ang gustong hingin kasi hindi siya natatakot sa kahirapan. Ang Propeta sallam never na nag-reject ng anumang kahilingan sa kanya. Maliban lamang sa kanyang dalawang damit na sinusuot. Hindi niya kayang pwedeng ibigay kasi makikita yung kanyang aura.
No, mashallah.
Diba? Pero lahat ng anuman na kanyang kayang niyang ibigay, ibinibigay niya yun. Okay, either sa mga sahaba, sa kanyang mga kasamahan, o either sa mga non-Muslim. O, so kaya naman lahat ng mga buong Qawm na yun pumunta sa kanya. At lahat ng mga yun ay nag-Muslim.
Allahu Akbar. Mashallah.
So ang kwento na ito, yung significance ng kwento na ito, na walang problema na gumawa tayo ng paraan to encourage ika nga everyone, especially sa mga non-Muslim, na gamitin ito, halimbawa, bilang pang-engganyo na hindi lamang ang Islam ay, kumbaga, hindi lamang sa pangrelihiyon na nasa loob ng simbahan, nasa loob ng masjid, nasa loob, ano, gumagawa ng specific na pagsamba, bagkus sa lahat ng aspeto ng buhay. Okay? Sports, nandyan yung turo ng Islam. Okay? Lahat. Pag-aasawa, nandyan ang turo ng Islam. Di ba? Sa kapitbahay, nandyan ang turo ng Islam. Maging sa daan, nandyan yung turo ng Islam. Di ba? Kaya alhamdulillah, dalangin ko sa Allah na yung ating si Tata Lino, inshallah, naway ano yun, makita sa kanyang puso ang kagandahan ng Islam at naway ito ay buksan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang puso sa Islam, because there is no impossible to Allah.
Oh, Allah Akbar. Allah. Alhamdulillah. Amin, amin, amin.
Kasi tayo, hindi naman tayo naggagabay.
Sah, sah. Oh, tama.
Okay? Marami, actually, for your information, Tata Lino, maraming mga kumakalaban sa Islam noon sa panahon ni Propeta Muhammad. The famous and the huge enemy of Islam. Oh, si Umar bin Al-Khattab, 'di ba? Pangalawang khalifa, 'di ba? Grabe ang pagkalaban niya sa Islam. Si Amr ba, si Khalid bin Walid, isa sa mga warrior. Si Khalid bin Walid na kung saan isang strike lang ng kanyang espada, mahigit 5 katawang napatay agad.
Wah.
Na sobrang galing sa pakikipaglaban.
Subhanallah.
Yan ay dati niya, bago siya yumakap sa Islam, marami siyang napatay na Muslim sa pakikipaglaban. At nung siya'y nag-Muslim, then syempre siya ay isa sa mga tagapagtanggol at wala siyang sinalihan mula sa mga labanan nung siya ay nag-Muslim, maliban lamang na lahat ng kanyang sinalihan ng ano na pakikipaglaban ay nanalo siya. Nanalo ang mga Muslim.
Allah. Allah.
Dahil sa galing niya bilang isang leader at bilang isang tinatawag na mandirigma. Diba? Kalaban sa Islam, pero siya ay ginabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Ikrimah bin Abi Jahal, ganun din. Diba? Si Amr bin Al-As, na kung saan isa sa mga diplomat at isa sa mga leader ng Quraysh, yumakap sa Islam. Diba? Si Safwan, gayon din, gayon si marami, marami. Sobrang dami ng mga sahaba na companion si Propeta Muhammad na dating kalaban, ngunit sila ay yumakap sa Islam nung nakita ang kagandahan ng turo ng Islam. Di ba?
Mashallah.
Especially sa mga ugali ng mga sahaba. Di ba? Kaya nowadays, hindi natin masisisi yung ibang mga non-Muslim na maging negatibo yung paningin sa Islam dahil din sa mga ibang mga kapatid natin.
Oh, nakikita yung
Pero masasabi natin sa kanila na do not judge the book by its cover, especially do not judge the book if you're not a judge.
oh.
<laughs>
Oh. <laughs> Mashallah, mashallah.
Di ba?
Alhamdulillah.
Kasi hindi naman pwede, di ba? Hindi naman pwede nating husgahan ng isang reliyon dahil lamang sa gawain ng nasasakupan nito.
Isang tao, oh.
Di ba? Kasi nga lahat tayo nagkakamali, lahat tayo ay minsan may pagkukulang, di ba? Subalit husgahan natin ang relihiyon kung ano ang turo nito. Di ba? Kung ito ba ay tama at kung ito ba ay mali.
Ayun, yun.
So pag-aralan natin yung relihiyon na yun at tayo mismo ang maghusga kung sino ang tunay na Muslim. Di ba? So maraming mga story na kwento, kumbaga na mayroong isang kwento nga eh, na sabi niya, buti na lang nakita ko yung Islam bago ko pa nakita ang Muslim. Kasi kung nakita ko muna yung Muslim bago ko nakita ang Islam, maaaring hindi ako mag-Muslim.
Ala, kita mo yung pagkakaiba, no?
Di ba?
Yung difference, yan, mashallah.
Yes. Kasi maaaring ma-discourage siya dahil sa nakikita ng mga Muslim, alam mo, mga siraulo, di ba?
Tama, tama. Wow.
Mga terorista, mga matay tao, ano pa man kung ano-ano, di ba?
Wow.
Mga ano ba, mga basaguliro, di ba? So walang duda. So hindi maaaring hindi niya makita yung Islam, pero ang kanyang ginawa ay pinag-aralan niya muna yung Islam bago niya husgahan yung mga Muslim, kung sino ang tunay na Muslim, di ba?
Muslim, oh.
So naway ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay gabayan ng ating tatalino, no?
Mashallah.
Kaya nga sabi ng Allah sa Quran, innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
<laughs> Masahe.
Tunay na hindi mo magagabayan o Muhammad ang isang tao kung sino man ang nais mong gabayan, subalit gagabayan ng Allah ang sino mang nais niyang gabayan. Di ba?
Sahih, sahih, sahih.
Kahit yung mga propeta, si Propeta Abraham ay hindi niya kayang gabayan ang kanyang uncle. Even Prophet Noah alayhi salam, hindi niya kayang gabayan ang kanyang pamilya, yung kanyang anak at ang kanyang asawa. Diba? Maging si Prophet Moses, maging si Prophet, maraming mga propeta, even Prophet Muhammad, peace be upon him, kanyang mismong magulang, kanyang mismong uncle, di ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. So wala sa kamay, even the prophets, wala sa kanilang kamay ng Islam, yung gabay ng tao sa Islam, bagkus nasa Allah yan. But we are hoping, no? We are asking Allah Subhanahu wa Ta'ala na gabayan ang sino mang nakakasama natin, especially sa larangan ito, especially si Tatalino, isang malaking bagay. Di ba? Ang ganda ng buhok ni Tatalino, no?
Mashallah.
Hanggang ngayon, mashallah.
<laughs>
Di ba? <laughs> Okay. <laughs> Inshallah at naway, inshallah, Tatalino, hindi kami nawawala ng pag-asa, no? Na ikaw ay tulad ni Habibullah, mashallah, tulad nating lahat na dati ay alam mo na kung ano yung pinagdadaanan namin, di ba?
Mashallah.
Same kung ano yung buhay ng mga karaniwan sa mga non-Muslim. But alhamdulillah, makikita mo yung obserbasyon, makikita mo yung tinatawag na pagkakaiba. Alhamdulillah. So, yun ang ano ko din. I mean, of course, I will support this kind of program, especially kapag ito ay niling sa dawa.
Alhamdulillah.
Kasi siyempre, buhay natin yan, especially ako.
Ay nakapag-aral kahit papaano, at the same time alam ko ang kahalagahan ng da'wah, di ba? At alam ko na hindi ito labag sa tinatawag na Sharia. So bakit natin pa, ano, bakit pa na tayo magkakait ng kahit, alam mo yon, ng suporta sa bagay na ito? Okay? Let us support, inshallah subhanahu wa ta'ala, through sa pamamagitan ng activities na ito. Kasi maraming pamamaraan ng pagdawa. At inshallah, alhamdulillah, sa pamamagitan na ito ay tayo magtagumpay. In fact, mashallah, Sister Jamil, marami ang yumakap sa Islam sa pamamagitan ng programa na ito. At sino man yung involved ng programa na ito at yumakap sa Islam, naging bunga ng programa na ito, maging kabahagi kayo. Okay, committee man yan, o maging marshal man yan, subhanallah, ay kayo ay maging kabahagi o part ng tinatawag na tagumpay na yan. At yan ay makikita natin yan sa tinatawag na kabilang buhay, inshallah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Diba? Kaya of course, advice ko sa atin lahat, of course, kailangan balance in the sports din pag-aaral. Diba? Tulad ng sa actually totoo yan, Ustad, yung epekto ng pag-aaral lalo pa sa larangan ng sports, di ba? Totoo yan kasi pag kumbaga ay may pagkakaiba kasi, halimbawa, yung kahit sabi natin hindi siya nag-aral pero yung kanyang sabar nandoon.
Oh.
Iba yung sabar ng ng nakapag-aral kaysa sabar ng hindi nag-aaral.
Sahih.
Okay, kasi ang sabar ng nag-aaral may gantimpala siya. Kasi alam niya, no, ang kanyang pagtitimpi ay dahil sa kanya, napipigilan siya dahil sa kanyang tinatawag na dahil sa kanyang pananampalataya.
Mashallah.
Okay? Nagtitimpi siya, may mga tao na patimpi pero hindi dahil sa kanyang tinatawag na pananampalataya, kundi dahil sa kanilang ikaw nga kumbaga innate na karakter na iya. Kasi bakit ano siya, modest, di ba? Dahil sa wala siyang physical na kaya labanan yung ano, yun lang kasi wala akong kakayahan eh, kaya timpi na lang ako. Pero sa as a Muslim na kahit paano ay nag-aaral, alhamdulillah, yung kanyang application at execution ng kanyang pagtitimpi ay kabahagi ng kanyang pananampalataya.
Masya.
At dahil sa walang duda, sabi ng Allah is okay, isbiru wasabiru. Di ba, magtimpi kayo at maging matiisin sa lahat ng anumang bagay, sa lahat ng anumang field. Tunay na inallah ma'as sabirin, ay kasama ng Allah yaong mga nagtitimpi sa lahat ng bagay. Pagsunod sa Allah at pag-iwas sa mga bagay na pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala sa anumang larangan. Okay? So, inshallah, continuous tayo na inshallah maging matagumpay yung ating programa na ito. At naway dalangin natin sa Allah, naway bigyan tayo ng tawfik ng Allah subhanahu wa ta'ala. No, di ba? Naway tayo ay makamit yung kapanatagan lagi at naway lagi tayong gabayan at patnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yun yung maaari kong ibahagi sa inyo at naway hopefully inshallah ay magsilbing paalala sa atin lahat mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Di ba? So napakaganda ng kapatiran na inaalala lagi ang Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Pagtitipon. Jazakumullahu khair.